Tit, tit, tit.
Dito. Dito muna tayo bang. Bawal dito, Sam. Delikado. Lalim. Bangin. Lalim.
Mamatay tayo dyan. Yan, ilawan mo daw.
Oh, bangin. Oh.
Mabaho pa din, no?
Bambaho tigot, no? Lakas ng hangin galing loob.
Paya para pag sir. Yan. Yan. Malalim.
I-zoom na tawag daw. Delikado.
Delikado mga par.
Parang aircon, no? Yawan lamig ng singaw.
Pero malamig siya mga par.